Ivana Alawi, sinabing wala pa siyang balak pumasok sa politika. Sa isang video na pinost si Ivana sa kanyang TikTok account, dito ay binahagi niya ang dahilan kung bakit hindi siya papasok sa pelikula. Ayon sa actress at online content creator, hindi siya tatakbo sa darating na eleksyon dahil wala naman daw siyang alam sa paggawa ng batas. At kung papasok man siya ay mag-aaral daw muna siya ng 3 to 4 years dahil ayaw niyang ilagay sa alanganin ang Pilipinas. Dagdag pa niya, pwede naman daw makatulong sa iba kahit hindi pumasok sa politika at hindi rin daw basihan ang pagkakaroon ng maraming followers online o pagiging sikat para manalo. Pero wala naman daw siyang problema sa mga gustong tumakbo sa halalan dahil buhay naman daw nila iyon. Hinikayat rin ni Ivana ang publiko na bumoto ng tama at piliin ang tamang tao na magli-lead ng ating bansa. Nagbigay rin siya ng mensahe sa mga tatakbo na sana ay maging dedicated sila sa pagtulong at huwag maging makasarili. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 2 million ang views na nasabing video with over 300,000 likes at 8,000 comments.